Unti-unti pala ay nahuhulog si Kim Chiu kay Paulo.
Depende.
Bang gustong batiin?
Hello!
Ah, excuse me lang, anak.
Matapos ilahad ng KimXi ang kumpirmasyon ng kanilang hiwalayan sa publiko, samot-sari ang mga reaksyon ng mga fans. Ang iba ay nalungkot dahil sa hiwalayan ng KimXi, ang iba naman ay masaya lalo ng mga fans ng KimPau. Nagdagsaan ngayon ang mga chismis ukol sa relasyon ni Kim Chiu at Paulo. Ayon sa mga video na nilahad ko kanina, base sa sinabi ni O G Diaz na unti-unti na nahulog si Kim kay Paulo, lalo ngayon na may romantic comedy serye na sila. At hindi malabong magkaibigan ang dalawa dahil palagi silang magkasama. Marami din ang tutol na makipagrelasyon si Kim kay Paulo sa kadahilan ng baka saktan lang siya ng aktor, lalo na't may mga bali-balita na si Paulo Avelino daw ay nakipagbalikan na kay Janine, pero wala pa namang konfirmasyon ang dalawa. Gayunpaman, umaasa pa rin ng fans ng KimPau na baka sakaling magtagpo ang landas ng dalawa, na baka ang hinahangad ni Kim na forever ay na kay Paulo na.